Patuloy na pinaghahanap sa Mount Maculot sa Batangas ang isang mountaineer na huli raw nakita nitong linggo. Makibalita tayo kay Jay Sabale. Jay?
Maris, ngayon nga ang ikalawang araw ng search and rescue operations para sa nawawalang mountaineer na si Victor Joel Ayson na huling nakita noong linggo. Bago magtakip silim kagabi, tinigil ng mga pulis at Air Force ang search and rescue operations dahil sa dilim ng Mount Maculot. Bumaba man sa tuktok ng bundok ang mga kaibigan at girlfriend ni Victor Joel Ayson, may ilang mountaineers ang nagpaiwan sa itaas. Nagbabasakali sila na kahit gabi, matsambahan nila ang kaibigan. Gayunpaman, tuloy-tuloy ang dating ng mga mountaineers na nagvo-volunteer na magsagawa ng search and rescue. Dumating din kagabi ang Makati Rescue na may dalang isang sniffing dog. At kanina nga bago mag alas 7 ng umaga ay nagpunta sila dito sa may paanan ng Mount Maculot kung saan ang jump-off point ng mga magre-rescue. Nag-meeting sila at sinabing susuyurin nila muli ang mga trails at pati na rin yung mga hindi napupuntahan na kadalasan ng mga mountaineers. At meron pa ngang foreigner na dumating dito na nagsasabing tutulong sila sa paghahanap, bababain nila ulit ito nga sinasabing Rockies kung saan paakyat ito na puro bato, bigla na lang babagsak sa bangin papunta sa lawa. At yan muna latest mula rito. Maris?
Jay, sinasabi na relatively easy nga yung Mount Maculot na yan para sa mga mountaineers. Katunayan, yan yung bundok na karaniwang pinupuntahan ng mga first time na mga mountaineers. Pero maraming mga loose rocks daw dyan sa lugar na yan. Ano bang pagsusuri?
Ma'am, pakiulit po yung tanong, hindi ko lang po naintindihan yung dulo.
Maraming mga loose rocks talaga dyan sa Mount Maculot na yan. Bagamat ito yung karaniwang pinupuntahan ng mga first-time mountaineers o yung mga nagsisimula pa lamang na namumundok.
Actually, Ma'am Maris, meron lang pong isang parte dito na tinatawag na Rockies. Ito yung maraming bato nga at sinasabi matutulis ito. Pero kaya pinupuntahan ito, paakyat kasi ito at maganda yung view. Makikita mo yung Lake Taal. At yun nga lang, ang problema dun sa lugar na iyon, dun sa may bangin na yun, biglang bagsak na lang siya at papunta sa lawa. At sa katunayan, meron na ring na-record na taong nahulog nga rito at nasawi doon sa sinasabing Rockies.
At ito yung pinupuntahan nila ngayon, Jay?
Maris? Yes, actually pinuntahan na ito kahapon pero ngayon daw mas gagawing extensive kasi meron nga dumating dito na foreigner na may mas magandang equipment at mas mahaba yung kanyang dalang tali. At titignan nga daw nila kung merong signs doon na may gumasgas ba o na-injured, at kung meron daw, meron naman sila mga bangka doon sa lawa ngayon na mag-iikot at magmamasakaling baka nga dito na makita si Ayson.
Sana nga. Maraming salamat, Jay Sabale.